Ayaw mo bang ma-stalk ka ng mga taong hindi mo friends sa Facebook? Kaso hindi ka makapag-lock profile kasi wala kang lock profile sa inyong mga Facebook. So ganito po ang gawin mo, Lodis, kung ayaw mong ma-stalk yung mga post mo dyan sa Facebook kung ikaw po ay walang lock profile sa inyong account. Kung may lock profile ka po sa inyong account mga Lodis, pwede mo po yung gamitin. So dito, hindi po tayo magagamit ng lock profile. Para po ito sa mga walang lock profile mga Lodis. Kung ayaw mo pong ma-stalk yung mga post mo dyan sa Facebook ng mga taong hindi mo po kilala, ganito lang po ang iyong gagawin. Napakadali lang naman po nito mga Lodis. Siguro marami na po sa inyo ang nakakaalam nito. Kung alam mo na po ang tutorial na ito, Lods, pwede ka na pong mag next video. So para po dun sa mga hindi pa nakakaalam mga Lodis, ganito po ang iyong gagawin. I-open nyo lang po yung inyong mga Facebook. And then pagdating po dito sa inyong mga Facebook, punta ka dito sa tatlong slash. And then punta ka dito sa iyong profile. Ayan. Pagdating mo po dito sa iyong profile, punta ka dito sa tatlong dot. Ayan. And then dito, click mo po itong activity log. Dito po sa activity log mga Lodis, mababasa nyo dyan yung your activity across the Facebook. Kung ganyan po ang lumabas po, ibig sabihin niya po updated ang inyong mga Facebook. Kung hindi pa po ganyan ang lumalabas sa inyo, i-update nyo po muna ang inyong mga Facebook. And then pag once po na na-update nyo na, i-click nyo lang po yung maliit na arrow na yan. And then hanapin nyo lang po dito, lalabas po yan, hanapin nyo po dito ang, ayan, post. Ito po, okay? Manage post. Ayan, click mo po yan. And then lalabas po ito. So dito po makikita mo yung mga previous at yung mga latest or mga bagong post nyo po. Kahit yung mga sinauna nyo pang post, makikita nyo po dito. I-scroll up nyo lang po, makikita nyo po yan. Kung marami po ngayong post, medyo matagal-tagal po nyo po yung i-scroll. So dito po, kung ayaw nyo po yung ma-stalk ng kung sino-sino, ang gawin mo po, i-click mo yung filter na yan. Ayan. And then, i-click mo po itong category. Pwede nyo rin pong isit ang date kasi po itong yung mga selected date lang po ang gusto nyong last year lang po ayaw nyong ma-stalk. Pwede po yung date na yan. So kung gusto nyo pong isahan, dito kayo sa categories. Ayan, halimbawa ganyan po. Click nyo. And then lalabas po yan. Yan, mga option na yan. So dito po tayo sa your post, check in, photos in videos. Ayan po, okay. Click mo po yan. And then dito po, lalabas po yan, magkakaroon na po ng select button. Ayan po. Ang gagawin nyo po, i-click nyo po yan. All. Kung gusto nyo naman pong selected post lang po ang ayaw nyong ma-stalk, piliin nyo po yan isa-isa. Ayan, yan lang po. Ganyan. Piliin nyo po isa-isa, okay? Kung ayaw nyo yung iba, kayo po bahala. Magpili po kayo dyan kung alin po ang gusto nyong ayaw nyo ma-stalk yung inyong mga posts. Kung dito naman po lahatan na, click mo po ang lahat na yan. All. Ayan po. Yan po. Lahat po yan, ma-check. Okay, lahat po yan. Pag okay na po yan, i-click mo itong tatlong dot na yan. And then, i-click mo po itong change audience. Ayan.
And then, ito po, click mo ulit itong change audience. And then dito po, lalabas po dito yung tatlong option. Siyempre po, naka-public na po yon. Pero kung kasi po dahil naka-all yun, kung may mga post po tayo doon na friends, lalabas po itong public. Kung lahat po yon naka-public na, wala na pong lalabas na public, yan na po yung dalawang yan. Siyempre may mga post po kasi akong naka-friends lang or naka-only me, kaya po may public na option dyan kasi naklik ko po siya lahat. So kung selected lang naman po, ang lalabas po dyan, iba po, marami pong lalabas dyan na option, okay? So dito po, halimbawa dito po, ilagay lang po natin siya dito sa friends, okay? So pag nilagay nyo po dyan sa friends, ibig sabihin po lahat po ng post mo ay friends lang po ang makaka-stalk niyan, okay? Hindi ka mai-stalk po ng taong hindi mo friends. So kung gusto mo naman, kahit po friends mo ayaw mong ma-stalk ka, kailangan po naka-only me po yan. Pag once po naka-only me yan po, ibig sabihin po lahat po ng post mo ay ipa-private at wala pong makaka-stalk niyan. Wala po silang makikitang post sa iyong profile, okay? Lahat po yan, kahit yung mga old post, latest, lahat po yan mga lods ay mapaprivate at ikaw lang po ang makakakita, okay? So kung yan po ang option mo po, i-click mo na lang po itong change na yan. So ganun lang po lods ang gawin nyo kung ayaw nyong ma-stalk yung mga post mo ng kung sino-sino lang po or yung mga friends nyo ayaw mong ma-stalk yung mga post mo. Ganun po ang gawin nyo mga lods, okay? So napakadali lang naman po. Sana po natulungan kayo. Kung may katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment sa comment section ng video na to at sasagutin po natin yan sa abot ng ating makakaya. Hanggang sa muli, much love, God bless.